Mahigit isang buwan na ang nakakalipas nung una kong balaking pasyalan ang probinsya ng Aurora dahil sa ginagawa kong Northern Luzon Loop. Pero hindi ako pinayagan dahil hindi na-approve ang aking S-Pass. Nasundan pa ito ng isa pang pagkakataon ilang linggo na ang nakakalipas. Sa pagkakataong yan ay na-approve na ang aking S-Pass pero bigo pa rin ako marating ito dahil sa pag-uulan at sinabayan pa ng napakalakas ng hangin sa bayan ng Bongabon sa Nueva Ecija na tila ba binabagyo ang bayang ito. At nagdulot na rin ito ng landslide sa daan. January 2, 2022 noong binalikan ko sa pangatlong pagkakataon ang probinsya ng Aurora. Para makasigurado ako na hindi na ako magkakaroon ng problema sa S-Pass ay nag-file ako 4 days pa lang bago ako umalis. At na-approve naman ito kinabukasan. Nag-check din ako ng weather forecast at crystal clear naman ang magiging estado ng kalangitan sa susunod na mga araw. Aha! Hayahay na biyahe na to! Malapit na ako sa boundary nung subukan kong i-download ang S-Pass pero nawala na lahat. Pati aso sa daan, inaaway ko na dahil sa kabwisitan ko. Inabot na ako ng gabi para lang ayusin ito sa tulong na rin ng isang tourism officer ng Dipaculao at sinabi ngang nagkaroon daw sila ng system issue kaya ito nangyari. Diyos mio, garapon! Finally, nakapasok na tayo sa Aurora at kahit sandamukal na pagsubok ang ating nadaanan, kasama pa rin sa adventure yan. Sa videong ito ay ating lalakbayin ang kahabaan ng coastal road ng Aurora mula Dipaculao hanggang sa Dilasag. Ito ay may habang 109 kilometers mula sa resort kung saan tayo nag-overnight hanggang sa CASAPSAPAN Bay sa Casiguran. Nakalimutan ko lahat ng kamalasan sa pagpasok sa probinsya ng Aurora habang ako nagda-drive dahil bukod sa magandang daan ay mapapawaw ka rin sa magagandang mga tanawin ng mga bundok, dagat at mga rice fields. Ito ang masasabi kong kompleto rekadong rides. Samahan niyo ako muli sa isa na namang epic ride sa probinsya ng Aurora. Sama kayo sa rides ko? Good morning guys. So bago tayo umalis ay papakita ko muna sa inyo itong map. Magsisimula tayo dito sa Dipaculao, dito sa Batis ni Juan Leisureland. Dito tayo nag-overnight. At babiyahin natin mula dito papuntang Casiguran dun sa CASAPSAPAN Beach Resort. At yan po yung target nating beach resort na pag-overnightan. Ano? Tingnan natin kung open na sila. Dito sa daan, ina-expect ko actually na makakita tayo ng mala heaven on earth na mga tanawin dahil ito ay coastal area. Expected po yan talagang maganda. I think marami tayong madadaan ng mga bundok din dito dahil alam ko yung project na yan ay ilang taon pa lang natatapos yung mga daan.
dito sa kabuuan ng coastal area na to. So ayon sa Google Maps nga pala, ito ay may habang 109 kilometers at abot sa 2 hours and 28 minutes yung biyahe. Sana ma-enjoy nyo dahil for sure ma-enjoy ko to. Good morning! Dito tayo sa Batis ni Juan, paalis na tayo. Bale, papunta tayo ng either, basta papunta doon sa dulo. Dilasag yung dulo na ito. Basically, yun lang naman yung goal ko dyan. Pasadahan ko yung kahabaan nitong Aurora parte dito. So quick tour lang dito sa lugar na to. Medyo maluwang din ata, papunta pa doon. So ipapasyal ko na lang kayo dito sa may malapit. Yun yung entrance, ito yung mga accommodations nila. Ito malaki to. Tapos dito ako, banda ron. Mamaya papasukin natin yung room. Ay, nakalimutan ko na kung magkano binayad ko. Tapos ito yung function hall. Ito. Merong pang bata dito. Ito yung medyo malalim-lalim na parts. Siguro mga around ano to, 4 to 6 feet siguro or 4 to 5 feet. Ito mga around 3 to 4 feet siguro. Tapos ito yung kitchen. Puno ng niyog, saging at kung ano-ano pa. Ito yung batis naman. Para siyang maitim, malinaw po yung tubig niya. Yung ilalim niya, yung parang maitim kasi parang ewan ko. Ayun, maitim. Pero kitang-kita mo ilalim, ganyan kalinaw yung tubig. Tapos kitang-kita mo rin yung mga isda na naglalangoyan, oh. Ayan, pababa. Punta dun. Yeah. Ito yung, oh, ilang kwarto dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 rooms yun nandito sa part na to. Ito yung kwarto. Yan, maliit lang siya, standard room. Maluwang yung comfort room, maluwang yung CR. May heater siya, water heater. Ito yung bed. So meron dalawang bed actually. Yan, sa ilalim. At saka ito. May fully air conditioned siya. Wala siyang TV. Ito yung bintana. Diyan tayo nang galing kanina. May mga kubo na yon. So that's it guys. So yun lang po ang ating <laughs> mini tour kung saan tayo nag-overnight. Set up na natin. Good to go. Let's go guys. Let us go mga brother. Holy moly. That's what I am saying. <laughs> Yeah! Woo!
Ito yung lagi nyong nakikitang view sa mga vlog sa part na to ng Dipaculao. Ibang level din yung tubig dito sa dagat na to. Pacific. Kaya lalakas ang alon, expected yan. Pag sinabi mong Pasipiko, ay rumaragasa po ang mga alon dyan. <laughs> EJ! Ruel! Ha, si MJ. Na nag-aabang sila ng mga riders. Taga dito rin kayo? Ah. Ang ganda ng lugar nyo ah. Ang presko. O siya, sige, mauna na ako. Baka gabi na ako dun eh. Sige, thank you rin. Ganda, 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 ganda. Lalo pang mas maganda doon kung pababa sana tayo. Para makita niyo yung overlooking niya. Tindi no, no. Grabe yung kabundukan dito.
Hi! Nice. Noise. It's really noise. <laughs> Grabe! Ang sarap! Dumaan kasi ako dito nung season 2 ng North Loop natin. Ay gabi. Kaya hindi ko masyado nakita itong mga daanan na to. Pero pag gusto niyo pumunta ng Maddela sa Quirino, o Isabela. Pero didiretso tayo dito. Ayan o, Dinalungan, Casiguran, Dilasag 76 kilometers, Quirino 56 kilometers. Casiguran, meron pa tayong 54 kilometers. Malapit-lapit na yan. Banayad rides lang tayo. Banayad rides. Ayos talaga itong mag-joyride dito. <laughs> Kompleto, Ricardo. May mga aki-akyatan na ganito. Ito yung mga masarap drive-an. Pag pababa kayo dito, matatanaw nyo yung karagatan. Mas maganda ang view. Sana. Casiguran, here I come. Oh my gulay. What a view. <laughs> Kaya pala napatigil si kuya doon. Nag-drone shot. Ang ganda ng view ng dagat oh. Holy smokes. Wow. Wow, we.
Grabe na to. <laughs> Epic. What an epic view. O may ginagawa pang project dyan, no? Sa may baba lang. Ang ganda pa ng daan. <laughs> Mga twisties, akyatan. Saan ka pa? Wala na akong hahanapin pa. <laughs> Woohoo! Yeehaw! Hihi! O ano na lang tayo. Patayin ko na nga lang yung makina. Tipid gas. Kumukulimlim na ng konti dito. Kasi taas to ng bundok eh. So expected yan. Ayun, foggy na sa taas. Ganda talaga ng lugar na to, grabe. Pang retirement. <laughs> Ang tanong, meron bang mekaniko dito? Mukhang wala. Tara. Thank you kuya, thank you. Sir, thank you. Dinalungan pa rin ito. Kaso wala na akong signal. Oh, meron na ulit. Ah, meron na ulit signal ng Globe at Smart. Okie dokie. Meron pa tayong 35 kilometers na ibabiyahe. 35 kilometers. Wala ka namang kailangang ipagmadali sa ganda ng tanawin na to. Napansin nyo naman siguro yung dinaanan natin, kumpleto rekado, di ba? May bundok, may patag, may coastal area, magandang tanawin. Grabe. I mean, hands down ako sa lugar na to. Napakasarap mag-joyride dito. Ayaw ko na siyang i-compare sa mga ibang mga lugar. Kasi obviously, kada lugar naman eh, may kanya-kanya silang highlights, di ba? Pero ibang, ibang klase rin tong Aurora na to. Simulan mo sa Baler. Actually, simulan mo sa Bongabon. Kung sa halimbawa sa Bongabon ka dumaan or sa Pantabangan, siyempre bundok na yung dadaanan mo doon. Pagbaba mo dito sa Aurora, grabe na. I mean, ang ganda. Siguro ito pinaka-crowded area na makikita nyo, bandang Bandang Baler. So, tara, continue natin ang journey natin. Panalo panalo pa rin. Parang nasuppress niya lahat yung mga yun. Parang na-overcome niya lahat. <laughs> Woo! Yeah! <laughs> Let's go! Background! Napakaganda! Prepare to stop. Mukhang matinding detour. Eto. Pakaliwa ulit. Ah, thank you. Ito yung daan papuntang bayan ng Casiguran. Pwede dito. Eto guys, adventure tong ginawa natin. Detour tong nadaanan natin. Ayos lang. Adventure ba kamo? Adventure ba kamo? <laughs> Woo! Kala ko mahaba yung rough road niya, hindi pala. Ang iksi pala. <laughs> The Carabao. I'm in the middle of the rice fields. Heck yeah! <laughs> Wow! Nice S-curve. Ang ganda na dinadaanan natin dito sa gilid na to. Epic yan guys, epic. Puwamis. Dito nga muna tayo. Magnifico, mi amigos. Solid ang biyahe dito. So ito na yung pinaka-commercial area nila sa tingin ko kasi marami ng tao dito. So far, hayahay naman yung biyahe natin doon. So Mag-set up muna tayo. Pasyalan natin tong bayan nila. Our Lady of Ermita. So padiretso lang to. To Dilasag at Dinapigue. Hindi ko alam guys kung meron ng daan dito. I mean na pwedeng kumonekta sa Dinapigue. Alam ko Dinapigue part na yan ng Isabela eh. Correct me if I am wrong. Hindi ko lang alam kung may daan. Pero kung may daan, susugurin natin yan. <laughs> Oh, doggy. No, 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 no. You're making a big damn mistake. Tindi naman ng barrier niyan. Casapsapan. Diretso lang, thank you. Nasa gubat na tayo. <laughs> Nasa gubat na ulit tayo. Libre pa ko dito, ang dami. <laughs> Ayan o. Yan, so kung matutuloy tayo mag-overnight dyan sa Casapsapan ngayong gabi. Dito rin tayo sa daan na to. Kukonekta papuntang Dilasag. Ang lapit na rin pala. At I think eto na. Heto na, heto na, heto na. Ito kasi yung nakita ko sa Facebook, itong Casapsapan na to. Casapsapan Beach Resort. Let's go sa go. Ito na tayo. Entrance 200 pesos lang. Eh paano naman yung overnight? Huwag kayong mag-alala, meron tayong tent. Hindi tayo mawawala ng matutulugan dito for sure. May tent tayo eh.
Ay kaya, gandang hapon. Nag-accept na po ba kayo ng bisita?
Hindi po kami natanggap ng overnight.
Ay, hindi.
Dito lang po.
Yun lang.
Kung gusto po kayo, doon po kayo po sa WMB.
W.
Okay.
Malayo pa?
Yung, di ba ho pagpasok ninyo?
Oo.
Diretso ninyo yun.
WMP sasabihin ko.
WMK.
So dito sa bungad, at tinaniman nila ng Bermuda yan. Grabe. Ang lakas ng hangin. White sand guys oh. Sup. Yung quality ng sand. Napakapino. Parte nga pala dito, Dilasag na to. Ayan. Pagsusundan pa natin yan, yun na yung bayan ng Dilasag papunta doon sa may unahan. Pero itong part na to, may border na po kasi dyan ng Casiguran at saka Dilasag. Tapos dulo pa doon, na may daan naman, ay part na yun ng Isabela. Ay papuntang Dinapigue. Tapos I think Palanan, Isabela na yung susunod pa doon sa kabila ng Dinapigue. Kaso nga lang, wala nang daanan, wala nang land. Hindi na pwedeng land travel. Kailangan mo nang magbangka. Or kung gusto mo talaga pumunta doon, dadaan ka na sa Isabela. Ah, siguro ito yung accommodation nila. Kaso bawal pa kasi. Sayang, hindi tayo makapag-overnight dyan. Alright, dito na tayo. Sitio Dipasaleng. Sitio Dipasaleng, Dilasag, Aurora. Ito na yung checkpoint. <laughs> Tignan natin yung paparahin tayo dito ha. Mukhang wala na rin namang bantay. Wala na nga. Ah, WMK. Ah, WVK? WMK. WMK Beach Resort, Barangay Diog, Dinyog, Dilasag. Inquire lang tayo.
Sir, yung ordinary room.
Kung magte-tent ako kasi may tent din ako eh.
Ang tent namin, sir, is ano, 150.
Pwede ako mag-tent sa mga kubo? Sa loob ng kubo o dito sa labas?
Just in case, sir, na umulan, eh, pasok na lang kayo.
Pwede na lang. Oh, pero gugustuhin ko rin naman sa labas lang para ma-enjoy ko yung buhangin. Oo.
Hey, sir, hindi.
Ayan, WMK. Itong lugar na to. Ah, shucks. Ito yung mga gantong setup na hinahanap ko, mga brother. Mga gantong... Dito daw maganda mag-tent sa kabila. Papasok ka daw muna yung motor ko dito. Ganda nga, may mga ano pa. May mga guest pa. So doon tayo magte-tent sa part na yun. Ay, may mga kubo sila dito. Pwedeng... Eto, pwede tayo dito mag-set up ng tent sa part na to or dito sa mga... Oh, dito pala, perfect. Pwede. Yan, ganun na lang gagawin natin. 3 araw tayo dito sa lugar na to. Alright, set up na tayo sa tent. Pwede na tayong pumunta sa bayan. Let's go.